Hi mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Lutong Masa by CHONA. Bago ko umpisa ng aking story, please isubscribe niyo ang aking YouTube channel at paki-view naman ang aking video at i-like ninyo at i-share para kahit papaano uh, malalaman niyo yung mga i-share ko dito sa aking YouTube channel. Uh, umpisan ko na yung aking uh, kwento-kwento. Totoong kwento to ha, kasi ako mismo nagsasabi sa inyo, hindi yung gawa-gawa ko lang. So yung ating topic ngayon is about sa alaga kong babae at saka sa alaga kong bunso na mahilig magluto. So ikukwento ko sa inyo bakit kinahiligan ng bata ang magluto. At saka at ano yung sinasabi ng alaga kong babae sa akin. Natatawa ako palagi kaya isi-share ko sa inyo kung ganyan ba ang mga alaga nyo magsabi sa inyo or sinasabi sa inyo yung mga yung dream nila ba. So pakinggan nyo. Bawat uh, bawat usap namin ng aking alagang babae, ganito yung sinasabi niya sa akin. Sabi niya, kailan ka ba umuwi ng Pinas, Chona? Sabi ko, matapos ko tong kontrata ko na to, uwi na ako, hindi na ako babalik, magpapahinga na ako kasi matanda na ako, singkwenta na ako. Tapos sabi niya, hindi, hindi ka pa matanda, uh, bata ka pa. Sabi ko, hindi, matanda na ako, kailangan ko na magpahinga. Sabi ko sa kanya, doon na lang ako sa Pinas. Sa bagay, um, makikita nyo naman ako kasi mayroon naman akong TikTok, mayroon akong YouTube, mayroon akong Instagram. Pwede nyo ako puntahan doon, sabi niya. Sabi, hindi, kasi sino magluluto ng makaronya pink ko? Yung tinatawag niya makaronya pink, yung, yung macaroni na orange kulay ba? Pero walang meat yan siya, pero pag kinain mo siya, ang sarap. Tsaka, itong bata na to, hindi siya kumakain ng ibang luto, yung katulad makaronya na yan. Hindi siya kakain, mas hahanapin niya yung niluluto ko, yung timpla ko, yung lasa ng niluluto ko. Kasi sabi niya nga, kakaiba daw yung lasa ng makaronya pink ko kaysa iba. Mismo nga auntie niya, pinarangka, giprangka niya na, ay, hindi ako kakain ng makaronya, makaronya mo. Kay Chona lang na makaronya ang kakainin ko. Tawanan silang lahat. Kasi nga, ayaw niya nga kumain. Titikman niya yan mga idol. Tapos, pagtikim niya, pag hindi niya gusto ang lasa, ayaw niya. Sabi niya, hindi, busog ako. Pero, ang totoo, ayaw niya yung lasa ng, uh, si, ano, <clears throat> siniserve na makaronya sa kanya. Kasi ang sabi niya, makaronya ko lang daw ang kakainin niya. Yun ang sabi ng alaga kong babae. So, doon na naman tayo sa ano, sa sabi niya sa akin. Tuwing nag-uusap kami, lagi niya binabanggit to. Ganyan ba ang mga alaga niya magsabi sa inyo? Mabait kasi yung alaga ko, yung apat na alaga ko, mga mabait yan sila eh. Kasi lumaki sila kasama ako. Maliit pa yan sila, yung, yung panganay is nine years old, grade three sila.
Tapos yung babae, kinder pa lang yan. Tapos si Bunso, um, magki three years, mga two. two years old and five months pa lang si Bunso. Magki three years pa lang siya kasi dumating ako sa kanila two thousand, January uh, sixteen, two thousand sixteen. So dumating ako sa kanila. So ngayon, ganito yung kwento. Yung alaga kong babae, fifteen na yan siya ngayong November. This coming November. <clears throat> Nakakatawa lang mga idol kasi pambihirang bata. Naku, Diyos ko po. Umaagikik ako pag sinasabihan niya ako. Alam niyo ba sinasabi niya? Pag nag-asawa daw siya, kailangan pupunta daw ako dito sa Kuwait o sa Kuwait. Mag-attend daw ako ng kasal niya. Sabi ko, eh, hindi na kasi ang layo-layo ko na, sa Pinas ako. Tapos wala akong pera kasi mahirap talaga ako. Sabi niya, mahirap na ako, mahirap ako, wala na akong trabaho. Sabi, hindi, papadalhan kita ng pera. Umattend ka sa kasal ko. Kailangan nandito ka sa araw ng kasal ko. Kaming apat na magkapatid. Sabi niya, yung kuya ko dalawa at saka si Bunso. Kailangan pag mag-asawa kami, mag-attend ka. Sabi ko, bakit kailangan pa, bakit kailangan mo pa ako iimbitahin niya uh, aatin sa kasal mo kung sakaling ikaw ay mag-aasawa? Ang sabi niya, sabi niya, Chona, ilang taon ka ba sa amin? Ilang taon mo kami inalagaan? Di ba sampung taon ka nandito sa amin? Hang, ngayon, inalagaan mo, hanggang ngayon inalagaan mo kami. Matagal ka na sa amin, di ba? Sampung taon ka na. Sabi ko, sabi niya, di, yun nga, kailangan nandito ka kasi gusto ko na pag ikasal ako, nandito ka. Sabi ko, hmm, drama mo lang yan, hindi naman yan totoo. Alam niyo ba mga idol, hindi lang limang beses niya or anim na beses niya babanggitin yun. Kailangan nga daw, silang lahat daw na magkapatid pag mag-aasawa, kailangan na atin daw ako sa kasal nila. Sabi ko, hindi na kailangan. Nasa malayo na ako, nasa amin na ako. Sabi niya, hindi. Gusto ko. Sabi niya, kasi nag-isang babae lang yan. Sabi ko, bakit ba yan ang naisipan mo? Eh, mag-aral ka muna. Tapusin mo muna yung pag-aaral mo, saka ka mag-isip ng mag-asawa. Sabi ko nga, mag-aral ako, pero yun nga, pag nag-asawa ako balang araw, gusto ko, nandito ka. Mag-attend ka sa kasal ko. Hindi na kailangan sa akin. Hindi na importante. Importante na masaya na ako na malaki na kayo, saka ko kayo iwanan. Sabi niya, hindi. Basta, papadalhan kita ng pera doon sa Pinas para pag ikasal kaming apat na magkapatid, ano, ah, umatin ka talaga. Sabi ko, tingnan natin. Sabi ko, ganun lang. Tapos, naulit na naman yan mga idol. Nagluto na naman siya ng brownies. Sabi niya, hmm, pag ako mag-asawa, doktor ang asawahin ko yung mayaman, tapos papuntahin kita dito, ha, punta. Ikaw talaga, nag-, yan na naman ang iniisip mo, mag-asawa. Sabi mo, mag-asawa naman talaga ako. Sabi ko, huwag mo muna pag-iisipan yan, mag-aral ka muna. Sabi niya, basta Chona, ano, hindi ki-, hindi ka, hindi kita makalimutan, hindi ka namin makalimutan kasi ikaw yung nag-alaga sa amin mula maliit pa kami hanggang ngayon. So, kailangan nandito ka talaga. Tawa ko ng tawa. Ganyan ba mga alaga niyo mga idol, magsabi sa inyo? Tapos sinabihan niya pa ako mga idol nga, Gusto ko, ano, pag nanganak ako, ikaw yung mag-alaga sa anak ko. Gustong gusto ko, Chona. Alagaan mo yung anak ko pag, <laughs> ewan ko, fifteen years old, fourteen, magsasabi ng ganun. <laughs> Alagaan mo yung anak ko ha. Tapos, kaming apat, mga anak namin, ikaw mag-alaga. Sabi niya pa. Sabi ko, bakit ako? Kukuha ka ng nani, matanda na ako. Gusto ko, ikaw talaga mag, pag nanganak ako, ikaw talaga ang mag-alaga sa anak ko. Ayaw daw niya yung ibang yaya, gusto niya daw ako. Kasi alam niyo mga idol, ganyan pala ang mga bata pag yung ikaw ba ang nagpalaki sa kanila, tapos pinakita mo yung love, kung ano yung mga request nila na pagkain na lutuin mo, nabibigay mo, parang gustong-gusto nila na pag nagkaroon sila ng pamilya or anak balang araw, gusto nila ikaw yung mag-alaga. Katulad sa akin, talagang kinukulit niya ako. Sabi niya, ako pag nanganak ako, tapos yung dala kong kuya, mga anak nila, alagaan mo rin, pati si Bunso. Sabi ko, naku, matanda na ako niyan, singkwenta na ako, tapos gusto mo pa akong mag-alaga. Sabi niya, gusto ko ikaw talaga mag-alaga sa mga anak namin hanggang lumaki daw. Sabi ko, ano nang edad ako? Ano nang edad ko noon? <laughs> Nakakatawa mga idol kasi nakakaano ba, na, yung parang uh, hindi mo ni-expect na sa kamurang edad niya, fourteen years old, yun na ang naisip niya, na pag nag-asawa silang lahat, ako yung mag-alaga. Kasi nga, siguro nagustuhan nila yung pag, pag-alaga ko sa kanila, simula maliit sila. Gustong-gusto nila yun, kaya gusto ni, gusto niya na pag nag-asawa man sila, balang araw, gusto nila ako yung mag-alaga. Matanda na ako, kasi singkwenta na ako mga idol eh. So, yan ang kwento na, kwentuhan namin ng alaga kong babae. Hindi lang isang beses na sinabi, hindi lang apat, hindi lang tatlo, hindi lang lima, hindi lang anim. Talagang pag nagkwentuhan kami, yan talaga laging bukang bibig niya. Kasi nga, uh, sabi niya, mahal na mahal daw ako nila. So, yun ang uh, ma-share ko sa inyo. Kaya tanungin ko kayo, ganyan ba ang mga alaga nyo? Sinasabihan ba kayo palagi ng alaga nyo ng ganyan? Diba? Tapos ako, ako mga idol, pre, ano, alam nila may mga access sila sa akin sa YouTube, dito sa YouTube ko, sa TikTok, sa Facebook. Naggumawa din siya ng Facebook para makita niya lang ako. Kaya ganyan ang aking mga alaga. Saka punta naman tayo kay Bunso. Alam niyo ba mga idol, naniwala pala, na, ngayon lang ako naniwala na pag ang bata pala, pag ang nani pala ng bata, ay mahilig magluto katulad ko, <laughs> mahahawa pala yung <laughs> alaga mo. Alam mo ba si Bunso kasi siya pinakamaliit na alagaan ko. Palagi ko yung kasama-kasama noon sa kusina. Palagi kong kasama-kasama yan. Hanggang lumaki siya mga idol, nagluluto ako, nakikita niya. Tapos nung ano siya, mga, ang edad niya siguro mga five years old, sabi niya, Gusto kong matuto magluto. I want to eat. Gusto kong magiging good chef. Sabi ko, hindi, maliit ka pa. Kasi mamaya mabanlian ka ng mantika. Talagang makulit mga idol. Sobrang kulit talagang gusto niya magluluto. Tapos ano, uh, sabi niya, please help me, teach me how to cook. At turuan ko rin siya mga idol. Alam niyo ba mga idol, lumaki siya ngayon, ang galing niya magluto. Marunong siya mag magluto ng cake. Kung manunood siya ng mga recipe sa, sa, sa internet. Magaling si Bunso, nahahawa ko. Maganda pala pag mag-alaga kayo ng bata, pero bantayan niyo siya. Maganda pala pag ang yaya ng bata is marunong magluto at pag nagluto siya kasama yung bata na inalagaan niya, natututo pala yung bata kasi nakikita niya anong ginagawa ng nanay niya. <laughs> Kaya si Bunso sobrang hilig magluto mga idol. Minsan magluluto siya ng sarili niyang steak. Si Bunso is thirteen years old. Basta mga, mga idol, natatawa ako sa alaga ko na yan kasi nga hindi ko ini-expect, in-expect na gano'n siya kahilig magluto. Sa apat silang magkapatid, siya yung pinakamahilig magluto. Magluluto yan siya. Magawa siya ng steak o magluto siya ng gusto niya ng sabaw. Sabi ko, ang ano, nung nag seven siya, six, eight, ganyan. Sabi ko lang sa kanya, be careful lang ha, hindi ka maano ng mantika ha, baka mahirap. Tapos sabi ng nanay niya, anak ko, bantayan mo ha, kasi mamaya, sabi ko, hindi ko ma makontrol kasi gusto niya daw mag, mag-aral, mag, matutong magluto kasi paglaki daw niya, siya na ang magluto ng ano niya, ng, ng pagkain niya. Yan sabi niya, kaya tinuturuan ko siya. Tapos sabi naman ng papa ng bata na, Chona, yung anak ko, kung gusto niya magluto, idol, na magluto talaga. Yung, ganyan ang alaga ko. Tinuturuan ko talaga siya. Tapos sa pagplansa, tinuruan ko din si Bunso. Matu- marunong na rin magplansa, pati yung babae, tinuruan ko sila. So hanggang dito na lang mga idol kasi tumawag na yung alaga kong babae. Baka need niya na ako. Yan ang sinishare ko sa inyo ngayon. Kung pag, pag ang yaya pala marunong magluto, nahawa pala yung alaga niya. Basta bantayan nyo lang na magluto sila. Tingnan nyo talaga, huwag nyo pabayaan. So, yan lang ang ma-share ko sa inyo. Bye-bye! Ganyan ba ang mga alaga nyo? Share nyo sa akin. Thank you for watching. Bye-bye!